Doc Willie, yung luslos, no, para sa mga tagapakinig natin, ito ay isang weakness dun sa mahina yung pader ng dun sa may inguinal area mo, sa may papuntang singit.
Singit.
Okay? Maaari itong congenital o acquired kasi itong area na to, nandiyan yung mga layers ng abdomen, yung muscle, kung saan sila nagko-converge. Okay?
Mm.
Maaaring merong mahina doon o merong butas na sa congenital naman may butas doon na nagiging maluwag pagka nagkakaedad na. Or kung minsan sa mga bata pa lang, maluwag na yung inguinal ring nila, kaya nagkakaroon ng luslos, no?
So, anong dahilan nito?
Ito, in short, hindi eh.
Kulang ba sa exercise o
Minsan, kadalasan to inborn.
mm.
Pangalawa, yung edad na, yung mga direct hernia, weakness doon sa muscle layer.
Kulang sila sa malakas na muscle sa tiyan? Hindi rin
Hindi rin eh. Hindi mo rin masabi, no? Kasi kung minsan, lalo na yung sa mga biglang tumaba, ayun, nagkakaroon sila ng weakness doon.
Hmm.
Yung tanong mo kanina, Doc Willie, na ano-ano ba yung mga delikadong mga lumalabas dun sa butas na yon or dun sa weakness na yon, no?
Oo.
Ang number one na lumalabas dun, yung bituka natin. Kasi isang butas yun dun sa abdominal wall natin na pwedeng sumingit yung bituka. Maliban dun sa bituka, yung tinatawag na omentum, yung layer ng taba sa loob ng tiyan, maaaring lumabas din doon. So ano ang delikado sa hernia? Kung yung bituka na lumabas doon ay hindi na makabalik at maipit doon sa labas ng iyong pader ng tiyan, ano? Pag naipit siya doon, namamaga at pwedeng mabulok yung bituka.
Paano nila malalaman may hernia sila at anong gagawin nila kung may hernia sila?
Usually may bukol, no? May bukol na nakakapa, lalo na pag tumatayo sila. Kung minsan, pag maliit pa yung hernia, pag nakahiga, walang bukol doon sa singit o doon sa malapit sa bayag, no? Pagtayo ng pasyente o ng tao, yun, doon niya na-feel na may bumubukol na.
Mm.
So pagka ganun, we advise na magpatingin na kayo para ma-establish once and for all kung hernia ba yon o ibang klaseng sakit.
Meron bang gamutan na medical na hindi pa opera?
Pag hernia, wala eh. Kasi ang problema sa hernia, meron talagang butas kung saan lumalabas yung bituka o yung laman sa loob nung tiyan natin, ano? So kailangan walang gamot para sumara yun eh. So kailangan yung depekto na yun ay magawa ng surgeon ng paraan, maisara para wala nang lumabas na bituka doon, ano?
Mahirap ba yung operation, o madali lang?
Madali kung ang hernia ay simple lang, na simple lang, bituka lang na nandun, lumabas at naipasok mo naman agad, na-repair mo yung defect. Ang mahirap sa hernia, yung emergency operation na nabulok na yung intestine na nakita namin na maitim na yung intestine na naipit. Kasi pagka ganun, eh, kailangan putulin yung segment na nabulok. Kaya mas nagiging komplikado yung simple lang sana na operasyon, ano?